Ang ampalaya ay kilala bilang bitter gourd o bitter melon, marahil isa ito sa pinaka hindi gastuhing prutas lalo na sa mga bata. Ngunit nananatiling maraming Pilipino ang naniniwala na marami at higit pa sa isa ang sustansya ng ampalaya. Narito ang mga benepisyo ng ampalaya sa ating kalusugan. Isa, siksik ito ng sustansya. Alam mo bang kabilang sa cucurbit o gourd family ang ampalaya na kinabibilangan ng iba pang minamahal na prutas, katulad ng kalabasa at pakwan? Kaya naman hindi nakakagulat na tulad ng mga kamag-anak nito, puno rin ng sustansya ang ampalaya. Ipinakita ng mga pagsusuri sa nutrisyon na mayaman sa carbohydrates, fiber, protein, vitamins at minerals ang ampalaya. Sa katunayan, sa lahat ng miyembro ng cucurbit family, ang ampalaya ang may pinakamataas na vitamin C content, mayroon din itong mas mataas na protein content kaysa kamatis at pipino. Bukod dito, naglalaman din ang ampalaya ng zinc, iron, phosphorus, magnesium, at calcium. Dalawa, nagpapababa ito ng blood sugar levels. Marahil ang kakayahan nitong magpababa ng blood sugar levels ang isa sa pinakilalang benepisyo ng ampalaya, lalo na sa mga Pilipinong may diabetes. Isang report ang nagsasabi na may kakayahan ang pag-inom ng juice o tsaa na gawa sa prutas na ito na magpababa ng blood sugar level sa pamamagitan ng A. Pagpapataas ng insulin, ang hormone na tumutulong sa glucose na makapasok sa cells. B. Pagpigil sa gut sa muling pag-absorb ng glucose. C. Pagpreserba sa islet, beta cells na naglabas ng insulin. D. Pagpapabuti sa paggamit ng peripheral glucose. E. Pagpigil sa gluconeogenic enzymes na tumutulong sa paggawa ng glucose mula sa non-carbohydrate sources. F. Sinasabi sa report na naglalaman ng anti-diabetic agents ang ampalaya na tumutulong sa pagpapabuti ng glucose tolerance. Tatlo, maaaring makatulong ito na palakasin ang kalusugan ng puso. Isa sa potensyal na benepisyo ng ampalaya na sinisiyasat ng mga mananaliksik ang kakayahan nitong gamutin ang hypercholesterolemia. Kahit limitado ang pag-aaral na ito sa hayop, nakita ng mga mananaliksik na isang potensyal supplement ang ampalaya sa paggamot ng hypercholesterolemia at mga kaugnay sa pangsakit. Tandaang kaugnay ang mataas na kolesterol sa mas mataas na panganib mula sa mga sakit sa puso. 4. May mataas itong antioxidants. Lubos na iuugnay ng mga eksperto ang medicinal value ng ampalaya sa yaman nito sa antioxidants. Naglalaman ito ng vitamins A, B, C at E, pati na rin carotenoids. Mayroon ding phenols, flavonoids, terpenes, isoflavones, anthraquinones, at glucosinolates ang prutas na ito na nakakadagdag sa mapait na lasa ng prutas. Nakakatulong naman ang antioxidant sa pagprotekta ng cells mula sa free radicals at nakababawas din ito sa pamamaga ng katawan.
5. Maaaring makatulong ito sa pagpapapayat. Kung nais magbawas ng ilang kilo, maaaring makadagdag ang ampalaya sa iyong pagkain. Dahil mayaman ito sa fiber, isa sa mga maaaring benepisyo ng ampalaya ang tulong nito sa pagbabawas ng timbang. Makikita na nakakabusog at mas matagal ang epekto ng pagkabusog sa fiber, nakakabawas din ito ng gutom at posibleng maiwasan ang pagnanais kumain pa ng hindi masustansyang pagkain. Isa sa pinakamagandang benepisyo ng ampalaya ang kakayahan nitong maihanda sa iba't ibang paraan tulad ng A. Ihain ito bilang inumin sa pamamagitan ng pag-juice nito kasama ng iba pang prutas at gulay. B. Gawin itong tsaa. C. Gumawa ng smoothie mula sa durog at pinong ampalaya, magdagdag ng lemon at honey para sa mas masarap na smoothie. D. Magdagdag ng ilang hiwa ng ampalaya sa ginisang baboy. E. Maglagay ng hiwa ng ampalaya sa iyong vegetable salad. Maaari ka ring gumawa ng bitter gourd salad o ensaladang ampalaya. Maraming magagawa sa ampalaya, maaari din itong idagdag sa maraming kilalang pagkaing Pinoy tulad ng pinakbet at ginataang alimasag. Disclaimer lang, ang mga halamang gamot ay maaaring makatulong sa iba't ibang karamdaman, subalit marami dito ay wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguruhan. Hindi makapagbigay ang pinagkukunan ko nito ng katiyakan na ang mga ito ay epektibo sapagkat ang epekto ng mga halamang gamot ay maaaring gumana sa ilan ngunit sa iba ay maaaring hindi naman gumana. Gaya ng ibang gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor. Kung nagugustuhan nyo ang videong ito, please subscribe, like, share. Thanks for watching. God bless.